Hi guys, magandang umaga. Ito na naman tayo sa panibagong trabaho. Magkakabit tayo, magpapalit tayo ng brake shoe. Kasi sobra ng nipis. Kaya ito, ipapalit natin ito yung bago. Ayan, orderan na. I-install natin to ngayon para makabiyahe itong unit to. Okay pa naman yung brake drum niya. Ayan, oh. Wala pa, maganda pa naman, eh. Maganda pa yung brake drum niya. Ito, linisan ko na lang to. Linis-linisan ko na lang to. Tapos i-install ko tong brake shoe. Tsaka sa kabila din. Sobra na kasing nipis eh. Kailangan na talaga palitan. Pagkatapos natin i-install, i-adjust natin yung preno para may saktong clearance. Ano, jinajackan namin. Ito yung ano niya, axle. Axle to niya, axle. <clears throat> May jack stand na safety first. Jack stand muna namin, tapos may crocodile jack pa. Para safety tayo dito. Ito yung pang-adjust natin, preno. Kailangan pa natin ito ikabit. Ayun lang, guys.